Hello po, mga kalaki! Magandang hapon po sa ating lahat. Alas 2 na po ng hapon. Tara, kunin mo na ang mga 4-digit lucky numbers ngayon pong hapon, mga kalaki. Umpisahan po natin sa Singapore. Singapore, 2013. China, 9287. Texas, 3163. Israel, 2281. Las Vegas, 3139. Alaska, 7218. Saudi, 6244. Japan, 1327. Italy, 8691. Germany, 2204. Korea, 3786. Greece, 4025. Canada, 9298. Mexico, 7263. Australia, 4355. New Zealand, 6398. India, 2861. Philippines, 7564. Thailand, 3135. Taiwan, 6287. Malaysia, 4122. Dubai, 7609. Hong Kong, 9985. Ayan po, mga kalaki, kompleto na po ang mga 4-digit lucky numbers. Mga kalaki, alam niyo po ba na nakapagpanalo po tayo kahapon po ng 4-digit lucky numbers diyan po sa bansa pong Japan? Hello po, congratulations po sa mga nanalo po dyan. At sino kaya ang susunod? Ikaw na kaya, mga kalaki? Good luck!